<laughs> Yo! Ang taray! Magandang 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 araw sa inyong lahat, mga Itechiwa. Welcome back sa aking channel. In today's video, uh, nakikita nyo ba? Ang nakikita ko, mga memorya, mga Itechi Warrior, <laughs> dumating na. Yes! Dumating na ang ating pinakahihintay sa buong mundo. Charis. Sa mundo ng jutangan. Charis! Well, anyways, as you can see, oh, diba? Kitang-kita nyo, may dalawang pakete. Pakete. May dalawang package na dumating. Hmm. Ano kaya ite? Hihimay-himayin natin ang isang app na bago ang ating hihimay-himayin. This is not an Ola. This is not the usual online lending app review na talagang hinihimay-himay natin ang bonggang-bongga. Itong app na to ay isang bagong online shopping platform <laughs> na ating jijimay-jimayin. At saka syempre, titignan din natin mga mima kung pwede tayong jumutang, o diba, sa online shopping na Itechi Warrior, o diba? Pwede kayang mag-installment di Techiwa sa online shopping platform na si Temu! Temu! <laughs> Yes! Siya ay si Temu. Temu. Charis. So, ayun na nga. Unbox na natin. Mga memorya. So, dumating ang dalawang package ng Temu. These are products coming from Temu Online Shopping. Talaga naman. I-unbox natin and alamin natin ang oh, nasa loob nito. <laughs> May pera kaya? Charis! <laughs> Alamin natin kung ano ang nasa loob ng mga mahiwagang package na to. Okay. So, makwento ko lang mga mima, itong dalawang package na to, sinend sa akin ni Temu. Maraming maraming salamat pala kay Temu ha, for this uh, opportunity. And of course, syempre, i-unbox natin ang bonggang-bongga. Simulan na natin. <laughs> Anong gusto niyo, yung mas malaki or yung mas maliit? Itong mas malaki na lang muna. <laughs> Mas malaki muna, okay. Ay, sabi ng aking Junakis, yung maliit daw. Yung maliit? Okay. Sige. Unahin natin yung mas maliit. Pero sandali lang, sandali lang ha. Masyado kayong excited. <laughs> Pwede kaya tayong jumutang di Techiwa Warrior sa Temu na to? Like the other online shopping platform, di ba? May mga hulugan sila or installment, di ba? Pero etong si Temu kasi, affordable prices, tita. Chipanga. Kaya i-check natin yung mga prices na napili ko sa mga product na Itechiwa. At uh, syempre, para makapag-order na rin kayo. At bago ang lahat, don't forget to subscribe. Click the notification bell para every time tayo magkakaroon tayo ng mga ganitong video review. <laughs> Kaya yung unang maamo na ng Chika Bem Bem. And of course, pa-follow na rin aking Facebook and TikTok account, mga mima. At kung gusto niyo din umorder o mag-sign up na kayo kay Temu, tita, i-click niyo yung link ko dito sa description. Mga mima, nandyan yung link ng mga products na in-order ko. And of course, gamitin mo ang aking code dito. Oh. Gamitin mo yung code ko para magkaroon ka at maklaim mo ang free coupon bundle worth of five thousand pesos! Yay! five thousand pesos na bundle for both new and returning customers. So, ibig sabihin, kahit bago ka at paulit-ulit ka ng jumojorder kay Temu, magkakaroon ka ng five thousand worth bundle na coupon. Ay, hala, kailangan ko nang mag-order ng bagong cellphone kay Temu. Charis. So, ito na nga. Sandali. Uunahin natin to. Let's say, ah, ay, bago-bago. So, yung logistics service or company na nagpadala nito ay coming from ano, uh, J N T, tita. O, diba? Maayos-ayos naman yung pakete. O, tignan mo. So, bubuksan na natin. Ah, ano kayang laman ni Teche? Ah! Ah, kakagatin ko. <laughs> Charis. Kinagat. Kakagatin. Ay, pwede naman pala dito. O, diba? Tignan nyo. Papakita ko muna sa inyo. Uh, this is coming from Temu. Ayan, Temu. Okay. Aha. <sighs> Hirap. Ah, kita niyo. Ah! Ah! Ah, ano ito? <laughs> Oh my gosh. This is, I think this is C C T V. Tingnan natin. Ano ba nito? Temu. Ah, yes. Ay, tita! C C T V! Oo nga. Ang cute. Pang outdoor C C T V siya. Ah, taray. Kita nyo? Ayan, oh, outdoor C C T V. Kasi ang daming marites dito sa kapitbahay. <laughs> Gusto ko i-install Itechiwire sa, sa labas ng aking bahay labom. And, tignan nyo naman, kompleto siya sa ano, may manual pa. Mm, may screwdriver at saka ano, uh, pang-charge, U S B. Tapos, ito yung manual. Okay, hihimay-himayin natin yung kanyang specifications ng C C T V na ito. Kasi, kaya ako kumuha nito, kaya ko piniling kunin ito kasi nga, kailangan ko talaga ng C C T V sa labas ng bahay. So, as you can see, kapag inopen mo yung app mo as a new user, tita, may five thousand coupon bundle ka na pwede mo i-claim. Click mo lang yung claim na yan, tita, para magkaroon ka ng bundle. O, diba? Click mo yung link ko dito sa description, ha, at gamitin mo yung code. Okay, so ito yung sa ano, C C T V. So, itong app, pretty much very simple and sleek naman siya. Alam mo, ang nagustuhan ko dito sa Temu app, meron siyang sinasabi dito, um, user manual. Meron siyang user manual or product guide. So, you can check the user manual dito. Ayan siya, oh. Aha, magda-download na yan para makita mo yung specification mismo ng yung product na in-order mo. Ito siya, oh. Di ba? Ang taray. So, nandito na rin. Kompleto na. May instruction na dito paano install yung C C T V, <laughs> mga ganun. Kasi alam niyo na sa mga panahon, ang daming marites. <laughs> Ang daming marites. So, kailangan maglagay talaga ng ano, ng C C T V sa bahay, sa labas. So, maganda naman siya. H D WIFI Monitoring Camera daw. Tapos may three hundred fifty-five degree. Ah, three hundred fifty-five degree talaga. Intercom Home Security Camera. May Remote Night Vision Camera na rin siya. And perfect siya kasi nga, Mima, tignan nyo. Meron siyang parang voice or voice over <laughs> talaga. Pwede kang magsalita. Uh-uh. Kunwari may nakita kang tao maakyat sa ano, sa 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 harap ng bakod ninyo. Sa bahay ninyo. So, pwede mo siyang sigawan. Hi! <laughs> Hi! Ang ginagawa mo dyan? Ba't, mo, ba't ka umaakyat dito? <laughs> So, nagbibihis pa ako, mga ganun. <laughs> So, ayan. So, pwede mong ano, gamitin yung app, diba? To talk to the ano, magnanakaw. <laughs> Charis. So, ito siya. So, you can order naman. Magkano lang naman to? Ang mura. Very cheap and affordable prices sila. Ayan oh, eight hundred five. Ayan, makikita mo dyan, eight hundred five pesos Kinambular. Ayan. Okay, dito na tayo sa ano pangalawa. Ano itong susunod? Okay, ito na. Ah, ah, ano ito? Ay, this is a fan. Okay, so para siyang ano, alam mo yung usong-usong fan ngayon? Ayun oh, as you can see. Ah, yung usong-usong fan. Pero buksan muna natin. Ah, diba? Mm. Ah. Ay. Ah, kita niyo. Oh, diba? May kasama siyang manual nasa loob. Ayan. Alright. Kasama din dito ang U S B charger. Ganyan siya. Okay. And of course, the fan itself. Mga mimar. Ay, antaray. Oh. Diba? May battery na. Na-charge na yan. Ga, itry ka natin. <laughs> Oh, di ba narinig niyo? Ay, level two na. Level two. Nakita niyo yung level two. Hanggang ilang level two?
Ah, level three. Oh, level three. Okay. Ay, hanggang three lang. Hanggang three lang siya. Pero ang lakas na niya, ha. Ito level one, oh. Charis. Habang, ay, habang nasa jeep ka, gamit na gamit mo to. Di ba? Gaganon mo lang sa ano mo, mukha mo. Para hindi naman ano, magpawisan. Tapos gaganon-ganon mo yun sa ano, sa loob ng ano, damit mo. Or pwede mo ilagay dun sa kipay. <laughs> Charis. Ayan. Ang taray. Okay, tignan natin yung specification niya. Nandito sa app mismo. So, ito siya. Alright. Galatop, Galatop. Okay, so Galatop Portable Mini Fan, U S B rechargeable siya. Tapos, three level yung speed niya, adjustable fan siya, and small personal desktop. Pwede mong dalhin kahit saan, tita, kahit nasa jeep ka, magsusundo ka ng Jowa Bells mo or Junax. <laughs> Naiinitan ka ng sobrang sobra, pwede mo siyang gamitin anytime, anywhere. So, i-charge mo lang siya, make sure na it's hundred percent fully charged siya para magamit mo siyang bonggang-bongga buong araw. So, magkano lang to? Maliit lang to. May mga pagpipiliin ka, oh. Iba't ibang kulay. May black, silver, ano to, pink, blue, at saka purple to. two hundred eighty-nine pesos. two hundred eighty-nine pesos lang. Okay, ang susunod. Ito na. Anong next natin? Ay. Ah. Ay, ano ito eh? Wash bag. Ang taray, may ganun. Okay, so buksan natin.
<laughs> No, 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 no.
Eto oh. Ay, perfect siya, Mima. Okay, perfect siya for ano, travel. O, diba? Pwede mo lagayan dito ng ano, ng panty. <laughs> Mga brief mo. Yung mga basang panty, diba? Kasi plastic siya eh. Oh. O, diba? Tapos, pwede mo siyang paglagyan ng toothbrush, mga sabon, shampoo. Kapag magta-travel kayo, isama mo na to sa ano, sa plano mo, no? Kapag magta-travel ka, kumuha ka ng wash bag. Magkano lang to? Mura lang to. So, ayan. Kasi naisipan ko, kasi mahilig ako mag-gym. Nag-gym ako sa office. Eh, minsan, ang gamit ko lang, Ziploc. Para paglagyan ko ng sabon. Eh, basa na yung sabon, pati yung panty. <laughs> Pati yung ano, yung towel ko, basa na. Ziploc. Isa-isang Ziploc, tita, ang ginagamit ko. Kaya, kaya naman, kumuha na ako ng ganito para bonggang-bongga. Okay, so as you can see, itong si wash bag, may mga different colors naman siya. Pero ang napili ko is black. O, diba? As you can see, oh, ang taray. Mm. Meron din pambabaita. O, ayan yung price niya, eighty-two pesos lang! eighty-two pesos! Portable travel storage bag. Lightweight siya. Pupwede sa toiletry wash bag with zipper. Ayan yung zipper. Waterproof. Transparent pa. Na organizer. Bonggang-bongga siya. Kasi kapag magta-travel ka abroad, di ba? Kailangan mong i-scan yung maleta mo. Dapat kita yung ano, no, laman ng wash bag. So, dapat transparent. So, mas madali na lang makita nung scanner. Next! Next! Ano na? Ay! Ang dami naman ito.
What's this? What is this? Smartwatch! Ah! May smartwatch na ako! Ay, hindi pala sa akin. Sa aking Junakis. So, bubuksan mo na ito. Ah, di ba? Ang taray. Smartwatch. Ito natin. Ay! Taray! Ay, ang taray. Uy, ang cute naman niya. O, nakita niyo? Smartwatch. Ay, buksan na natin. Excited na ako. Ah! Ay! Ah! May pera. Charis. Oh, may manual. Kasama yung manual niya. Uy, talaga hindi nagpapatalo si Temu, ha. Kompleto siya. Ah, may instructions. Okay. So, tignan mo natin instructions. How to connect the phone and watch. So, pwede mo siyang i-connect sa phone mo. It's either sa iPhone at saka sa Android. Pwede sa Android. I-connect mo lang ganon. May app siya. So, to try natin yan. Siyempre, ang laman ng box. Ah, kasama dito ang mismong watch. Ayan. Okay. Yan. As you can see. Ang taray, oh. Tapos, yung rechargeable siya, Mima, oh. Ito. Ito yung pancha-charge mo. Ilalagay mo siya. So, parang ang mangyayari niyan, igaganon mo. Parang ganon. Ayun, may, may ano dyan, oh. Nakikita niyo yun, para siyang may silver kinembular. Tapos may, ito yung pinaka-charger din niya. Yun yung pinakabutas niya. So, ito yung pinakasakit siguro niya. Tapos, igaganon mo lang. Charge mo lang ganon. Ah, di ba? Nag-charge na. Ilagay mo na sa ano, isaksak mo na sa <laughs> Charis. So, yun, naka-U S B, ano naman siya, two point oh. two point oh. <laughs> Anyways, yan. Ito try natin. Well, kaya ako naisipan kumuha ng smartwatch is this is really for my Junakis. Kasi nga, kailangan ko siyang i-monitor. <laughs> three hundred eighty-one pesos lang! May smartwatch ka na. Okay. So, pwede ka mamili ng iba't ibang kulay. May black, may pink, at saka silver. Siyempre, black yung pinili ko kasi for the Junakis. So, fashionable smartwatches for men and women. Wire- wireless siya. Ah, wait lang. Wireless call reminder, multifunction sports watch. Okay. So, ang dami na rin bumili. three hundred eighty-one pesos lang, oh. Okay. Naka eighty-nine percent limited time offer siya. O, diba? Pwedeng ano, you can make and receive calls through your watch without taking out your phone? Hala, ang galing pala nito. So, you can, <laughs> yeah, para siyang uma-iPhone din, no? Uma-Apple Kinembular siya. So, anyways, gagamitin ng Junakis ko naman to. Susunod.
What's this? Ano to? Travel storage bag pala, oo. Ayan. Buksan natin. Hmm. Uy, kasyang-kasya dito yung damit. Kasyang-kasya yung damit. Kasi wala ako nito eh. Wala akong travel storage. So, ayan oh. At least meron na kaming magagamit. Oh, pang travel bag, lagay-lagay ng mga kapantihan. Para ano, hindi siya bulky. 'Di ba? Para hindi bulky. Oh, one, two, three. Ah, meron siyang, meron ka ding ano dito. Paglalagyan ng separate na para sa kikay kit, mga ganun. Kalipstikan. Okay. So, dalawa, tatlo. Uh, may paganyan siya, pouch siyang ganyan kaliit. Ano to? Ang tawag doon? Secret pouch. Ano yung lalagay ko dito? Panty. <laughs> Secret, secret pouch. Ay, tatlo na yon. Uy, apat. Ala, apat na. Apat na pieces. Ano to? Pwedeng lagayan ng ano to? Toothpaste, mga ganun. Tapos, ito yung pinakamalaki. See? So, ang price nito, Mim, is one hundred sixty pesos lang. I-grab nyo na. Six pieces na siya per set. Travel storage bags for underwear, documents, and clothes. Toiletries organizer for cosmetics and travel essentials. So, kailangan-kailangan namin to saktong-sakto kasi kapag pag magta-travel kami, di ba? Kailangan ko gamitin to. And ay, ang cute niya, oh. Gray yung color niya. Pero for sure, may ibang kulay yan. Oo, may iba't ibang kulay. May green, may gray, may black, navy blue, at saka burgundy. Ah, taray. Eh, meron pa. Hindi nawawa. Parang hindi nauubos, tita. Meron pa. Ay. Wallet? Wallet ba to? Oh, this is the ano, parang A T M wallet, A T M card para sa mga A T M natin. Di ba saan dami na natin? <laughs> Dami na natin A T M at saka credit card, mga kajutangan natin dyan, mga mima. Kailangan, kailangan ko pala to for the, ano, for the jutangs. Ayan, taray. Maano siya, oh. Cute niya. Para siyang pambabae. Pambabae ba to? Ang cute niya, oh. Diba? Le- para siyang leather. Parang leather yung peg niya. Tapos bubuksan mong ganyan. Ay, oh. Diba? See, yung laman. May, tingnan, ay, may pera. Ay, kala ko pera. Okay, ang dami niyang silid-siliran, no? Silid-aralan, <laughs> charis. So, yun. Mga ilang ano din to, A T M. Mga ilang A T M or credit card din ang pwede niyang maano, occupy. So, magkano lang to? Ay, napakamura niya, Mima. one hundred pesos Kinembola. Women multi-card slot, credit card holder, business card case, color black short wallet. Okay, so ang ganda niya, one hundred ninety-five lang siya. At saka may apat na kulay na siya. Pwedeng brown, orange, black, at saka gray. Ito yung napili ko, black kasi. Pero ang cute ng orange, no? Diba? Perfect sa mga kababaihan. <laughs> Pambabae pala to. Akala ko pang, pang men. Pwede naman siguro. Bakit ba? Anyways, dito tayo susunod. Ay, meron pa. May nag-iisa pang laman eh. O, nag-iisang laman. Ano to? Ano to? Ah, okay. Alam ko na. So, ito yung... Ah. Ano din siya? A T M. A T M wallet siya. Pero matic. Yung para siyang pinupull lang na gano'n. Tignan natin. Wala, nakyutan lang ako dito. Kasi may ganito ako dati. Oh, ang cute niya. Ay, wow. Wow, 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 wow. Sandali, sandali. Sandali. Para, ano to? Bago sa akin, meron siyang dami. Ay, meron siyang ano, may tela. May tela sa labas. Ayun oh, may tela siya. Pwede mong, ayun oh. Para may, kung gusto kang may ilagay dyan, pwede kang maglagay ng something. Tapos, pwede mong i-pull. Kung, ayan, ang itsura nito. So, maglalagay ka ng A T M dyan. Okay. Tapos, labas-pasok lang siyang ganyan. So, ito yung button. Gagamitin mo yan para i-pull at ilalabas niya yung A T M na madalian. Hindi, hindi ka na maggaganon. Shok, shok, shok na yan. Diba? Very nice. Very nice. Kailangan ko to kasi dati may ganito na ako. So, it's automatic pop-up credit card holder, money bag minimalist R F I D blocking, men's business card wallet. Ah, paano yung R F I D blocking? So, ibig sabihin, hindi niya ma, basta-basta ma, ano, masaswipe or ma-scan yung ano, credit card or debit card mo, Mima. one hundred fifty pesos lang siya. Napakamura na. Tignan niya, oh, may iba't ibang kulay. May black, blue. I-check niyo mabuti. May red. Oh, di ba? Ang tara, ang ganda. Ayan, as you can see, yung price nag-iiba kasi depende sa kulay. Ayan, check niyo mabuti yan. Ayan. Very cheap and affordable prices pala si Temu. Ang taray. Eto na, bubuksan na natin ito. Pinakamalaki sa lahat. <laughs> Ano kaya yung laman nito? Hindi ko na mabuhat, Mima.
<laughs> No, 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 no.
Up. <laughs> Ang bigat. Okay, here we go. Here we go. Bubuksan ko na. Ang bigat. Ang bigat niya. <gasps> Oh no! May manual. <laughs> Siyempre hindi mawawala ang manual. Non-stick pan! Ito na. Ang cute. Ay! Mima, ang cute niya. Non-stick. Ayan siya, oh. Color peach ba? Orange? Para siyang peach. First time ko <laughs> magkaroon ng non-stick. Kasi yung mga gamit ko, talagang kuma-, umaano siya. Dumidikit. <laughs> Kapag nagsasangag ako, tapos nagpiprito ako ng, ng mga <laughs> itlog, kaitlog. Dumidikit siya, Mima. Pero ito, non-stick, very helpful. Hindi lang yan, may kasama pa. Merong takip. So, ibig sabihin, merong ibang laman. Hey! What's this? Ano ite? May kasama siyang, ano to, screwdriver. Ah, kasi may, siguro may iaayos or something. Ay, mga ano hawakan to. Ayun yung mga hawakan. Ah, another, ano ang tawag dito? Kaldero. <laughs> Another non-stick kaldero. Ang taray, oh. Uy, in fairness, yung pagkakapack, maayos siya, safe siya. Ay, kaldero nga, non-stick din. Ang cute. Ito siya. Ayan. Oh my gosh. Mima, bili ka na. <laughs> Bili ka na, ang cute niya. Set siya. Ay, meron pa. May maliit. Para sa soup. Mahilig kami mag-soup. Ayan. Bonggang-bongga. Meron pa. <laughs> Meron pa. Ay! Isa pa. Isa pa. Isa pang ano, ano frying pan. Ayan. Perfect. Pangsangag. Ang dami niya. Set siya, Mima. May kasama siyang sandok, oh. Oh. Meron na siyang kasamang maliit na pang sopas, pang soup. Hindi ko na mahawakan. Okay. Meron pa siyang kaldero. And
<laughs> No, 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 no. <laughs>
another non-stick frying pan. So, six pieces set na siya, Mima. Okay.
Kitchenware pa-, pots and pans, basic kitchen cook cookware set, non-stick pot siya and pans. So, magkano lang siya? Napakamahal. one thousand seven hundred seventy-two. Yan yung price. Check nyo na. I-check out nyo na, mami, habang ano pa to, sale pa, naka-sale pa siya. Less seventy-six percent limited time. Gamitin yung aking link, yung code ko nandyan sa description. Ayun sa mga mimarya natin dyan na mahilig mag, uh, cooking ina dyan. <laughs> Sa mga cooking ina dyan, di ba? So, yun lang yung mga items na na-receive natin from Temu. Nakakaloka ng bonggang-bongga. <laughs> Again, gamitin yung aking link at saka yung code para magkaroon ka ng five thousand coupon bundle. Ganito yung itsura ng coupon bundle. Oh. I-claim nyo lang yan. So, may magpa-pop up dyan. So, ito yung mga lista ng aking mga items na nakuha, na na-receive from Temu. Ayan. So, ayun yung mga prices nila. So, yun lang, mami. Maraming maraming salamat for watching. Don't forget to subscribe, click the notification bell para every time na magkakaroon tayo ng mga ganitong review, kayong unang majajambunan ng Chika Bam Bam. Okay, buyers! Magpapag-giveaway ako. Bibigyan ko kayo nito. Okay. Pero yun lang. Parang, parang wala pa yatang ano, eh, installment si Temu. Wala pa siyang installment. Parang wala pa akong nakita doon. Pero may C O D sila. Cash on delivery. Pwede mong gamitin ang GCash or e-wallet. Tapos, credit card or debit card. Pero feeling ko yung sa ano, hulugan, yung mga installment, baka in the future magkakaroon sila. So, abang-abangan natin si Temu. Hindi naman magpapahuli yan si Temu sa mga ganyang pajutangan, hindi ba? Ah. And I thank you.